Ayan, hello everyone! Hello mga iyan, mga uyuan. For today's video, pupuntahan natin ang Home Depot. Alamin natin kung anong nasa loob ng Home Depot. Kaya tingnan nyo, panoorin itong video na to kung ano ang nasa loob ng Home Depot na to. Ayan, may bibilhin tayo dito. Uh, hindi ko alam kung anong nasa loob ng Home Depot. Kaya tingnan nyo lang kung anong uh, nasa loob. Sabayin nyo ako kasi first time kong uh, papasok sa Home Depot. Ayan, kukuha tayo, dadala tayo ng cart. Ayan, ito yung cart natin. Pasok tayo dito sa Home Depot. Kasi Home Depot eh. Tingnan natin kung anong nasa Home Depot. Ayan, oh. Maraming kahoy. Uh, lahat ng mga kailangan mo dito sa bahay, nandito na pala, no? Tapos, automatic door sila dito. Ayan. Oh, wow. Ito pala yung Home Depot. Nasa loob na tayo ng Home Depot ngayon. Mag-ikot-ikot muna tayo kung anong nasa loob nito. Ah, uh, may ito, pag-roping. May aisle pala sila dito, guys, no? Ayan, no? Ayan ang ating manager. Nagpili na ngayon. Ano kayang pinipili nito? Ito yung aisle number twenty. Mga flooring. Ah, roping, roping. Ayan. Tulad dito. Parang insulation ilagay, no? Insulation pala to. Ayan. Tapos ito. Ayan, ang dami pala dito sa Home Depot, no? Uh, this is my first time to come inside and take a look. Ayan. Ngayon, nakapasok na tayo. Parang row na pala to. Dito sa Home Depot. Ayan, may mga pintuan na pala, oh. Ayan, may mga pintuan sa mga bahay. Pwede pala, oh. Diretso parang row na. Parang ano pala. Oh, mga wood, oh. Dami, oh. Ah, ito pala yung loob ng Home Depot. Akala ko home lang. Depot pala. Ayan, oh. Magsisilik ka lang ng ano. Talagang Home Depot talaga, no? Ayan, ito pala yung uh, loob. May carpet pa, oh. Ayan, sa bahay nyo. Tag seventy-nine lang, oh. Ah, tapos, may mga ano, ganito sa ano, sa sahig natin. Meron pala dito, marami. Ah, pag mag-ano ko ng bahay, pwede, oh, yan, oh.
Ang ganda, di ba? Kumpleto sa Home Depot. Ito, maganda to. Sa bahay, oh. Magkano to? three ninety-five. Grabe, no? Kumpleto. May tiles pa, oh. Vinyl. Pwede to. Tag four yung ano. Yan, oh. Per, per square foot. Ayan. Maganda. Na-miss talaga ako dito sa Home Depot. Kumpleto. Oo. Dito pala ako bibili sa Home Depot. Ayan, oh. Kumpleto talaga. Mm, uh, bahay, oh. Oh, yung mga ano pa dito, oh. Ah, pwede pala to. Ganito, pandikit sa ano. Pwede ganitong design mo. At saka itong design. Wow, pwede pala, no? Makabili nito, oh. Tapos idikit mo sa parang bricks na style ba? Tapos idikit lang. Oh, magkano yung isa? twenty dollars, oh. Grabe, ito pala yung ano ng Home Depot. Mayroon pa dito, oh. Di ba? Pwede mong ipadikit sa uh, kusina. Ayan, sa hugasan, di ba? Para mas maganda. Oh, grabe. Ang dami. Grabe, ang dami pala ditong mabili. Mauubos pera natin. Pero ngayon, ngayon lang ako nakapunta dito. Ayan, oh. Meron pa. Ito pa, oh. Tag fourteen lang, oh. Magaan. Design, ayan, oh. Pwede, oh. Ayan, oh, pang ano dyan, oh. Oh, wow. May complete set pa sila dito, oh. Ayan, may refrigerator, may L G. Kompleto pala dito. Oh. Grabe, ang dami pala. Oh, grabe. Ayan, oh. Dito tayo dadaan. Ref. Ayan, oh. Grabe yung mga fridge, oh. Ang ganda. Tapos yan, oh. Ang dami. Ang laki. Ayan, oh, mga ganito, oh. Tapos ganyan sa hugasan. Napakadaming ano talagang kumpleto. Ayan, oh. Di ba? Oh, mayroon pa dito, oh. Ihi muna tayo. Ayan, oh. Sa gripo. Ayan, oh. Kita mo? Oh, shower. Tapos ito, oh. Ito yung gusto ko. Ayan, oh. Para sa Tapos yan, oh. Papalitan namin yung ano, yung mga salamin, oh. Dami, oh. Diba? Napakadami. Dito pala, kumpleto ng seat. Ayan, oh. Tapos dito, marami. Sus. Ayun ko lang, oh, number forty lighting. Ah, yung mga ilaw. Oo, pag bibili ka ng mga lights. Yan, oh. Napakaganda. Mga magkano kaya yan? Isipin mo, oh. Ito, elegante masyado. Nasa one fifty-nine lang. Yan, oh. Tsaka yung ilaw na yan, oh. Very elegant. Pati yan, oh. Yan, oh, maganda, oh. one twenty-nine lang, oh. Talagang elegante, ano? Daming ilaw. Design. Ayan, pwede sa bahay. Dami. Pati ito, oh, napaka-eleganteng mga ilaw na yan. Iyan, oh. Nag two hundred eighty-nine, ang mahal. Ito, hindi ako gusto dito kasi collecting dust lang sa bahay mo. Hindi mo maano. Ang dami, dami talaga. Yan, oh. Tapos may mga bulb dito. Mga lighting. Talagang organized pala dito. Magandang mamili dito. Electric. Ayan, oh. Ito yung ano, design ng ano, ng kusina nila, oh. Mm, grabe, napakaganda talaga. Tapos shower design. Ayan, dito lang uh, siguro nag, ano, bumili yung mga contractor sa Home Depot. Ayan. Napakaganda talaga, no? Ayan, bumalik tayo dito. Kasi dito doon maraming tao. Dito lang tayo sa gilid. Ayan. Pili muna kami dito. Ilan na yan?
Kuha tayo sampu. Iba to, no?
Oh, iba, thirty-one yan.
Ito, ito, good natin to.
Oh, yung mga balik ko, huwag muna.
Hindi, anim lang yun eh. Okay na, anim.
Dapat daw, ano?
O, tama na sampu.
Ha?
Tama na muna sampu.
Tama na, sabi.
Okay.
Kasi wala tayong ano eh.
Okay ah. Okay na ah.
Okay na, saan tayo?
Ito, lima. Bibili tayo ng ano. Wood glue, carpet insulation.
Ayan, oh, nandoon yan. Kumpleto pala dito, may mga ano.
Ano yun? Sige.
Ayan, oh. Ito na ng mga wood na napili namin. Kasi gagawing table to. Ayan. Tapos doon tayo sa carpet installation, kuya. May mga kung ano pala dito, window. Tapos machinery, doors, ladder.
Iwanan ko na dito muna. Yan. Punta tayo sa carpet installation. Pero ma-, ba't makapal yung carpet installation natin?
Hindi, para siyang ano, parang mayroong velcro.
Tanong natin. Di ba?
Ito yata.
Ha?
Ito yata.
No.
Ah, hindi, may, may concrete yan eh. Doon tayo sa carpet sa dulo. Concrete yata dito eh, ano.
Saan banda?
Concrete dito tayo.
Oh, sa roofing to pala eh.
Oh, doon tayo. Doon, doon.
Hmm.
Doon, doon.
Hanap tayo kung saan yung carpet. Flooring, oh yun, flooring.
Saan, saan?
Yan, may nakalagay flooring. Kasi flooring eh, di ba? Oh. Ito yung araw, flooring oh. Kaso, ano, pang carpet, walang carpet eh. Ha? Kumplito to kuya. Mas maganda pala dito ang bibili. Oh, ito talaga yung ano ko, plano sa bahay oh. Napakaganda oh. Ayan, dyan, carpet, lahat. Tingnan natin dyan. Grabe. Ayun, wood na, oh, ang ganda oh. Ganyan pag example sa ano oh. Ito talaga pinakamaganda oh. Na design. Yan ang ano, tag sixty-eight lang yung ano. Hmm, diba? Dami pala dito ano. Wala no. Dito lang ako ah. Hardware store ah. Wala, grabe, dami dito no, mga talaga oh, vacuum oh. Dami talaga ang ano. Grabe oh. Arrange dito, may mga tools, automotive, car cleaners, lubricant, ayan. Di ba? Tapos dito, ang dami, dami talaga dito sa Home Depot pala. Okay? Ayan, punta na tayo sa cashier. Kasi babayaran na natin tong binili natin. Parang makamis talaga dito. Dami.
Ayan, nasa cashier na tayo para magbayad. Ayan. Ito ang bayaran nyo. Ayan, pauwi na kami. Tapos na kaming mag, ano, mag uh, shopping dito sa Home Depot. Ayan. Alam ko na kung anong laman sa Home Depot. Ayan, oh. Pauwi na kami. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe our channel, Winjette T V. Gusto ko, happy ka. Bye-bye. Yan, bye Home Depot.
Everything is screw up.
Bye Home Depot. Yan pala ang Home Depot dito sa Canada.